Mapuspos ng pagmamahal si Rayver Cruz para sa kaarawan ng kanyang kasintahan na si Julie Anne San Jose. Si Julie Anne ay nagkaroon ng birthday prod nitong May 12 sa All Out Sundays. Sa mensahe ni Rayver, ipinarating niya ang kanyang birthday wish para kay Julie Anne. "Ang hangad ko para sa iyo ay ang magandang kalusugan. Alagaan mo ang iyong kalusugan. Ako ang nahihirapan kapag ikaw ay nagkakasakit." Dagdag pa ni Rayver, isang biyaya na bahagi si Julie Anne sa kanyang buhay, sobrang pinagpala naming lahat na makita ang isang artista tulad mo. Para sa akin, ikaw ang pinakamahusay. Ikaw lamang ang makakagawa niyan at sobrang swerte ko na minahal mo ako, patuloy ni Rayver, nakakabighani na ako sa dami ng mga bagay na magagawa pa natin. Nandito lang ako para mahalin ka habang buhay. Maligayang kaarawan, mahal ko. Mahal kita. Tugon naman ni Julie kay Rayver, sa aking minamahal, Ray, mahal na mahal kita. Palaging pinapasaya mo ako araw-araw, kaya mahal kita. Ipinagmamalaki kita, maligayang kaarawan, Julie Anne.